Yan mga sir, click na naman yung ating uh, gagawin ngayon. Ito yung click na one two five. At ang uh, issue nito mga sir sa part ng makina. Start natin para uh, maparinig ko rin sa inyo kung ano yung problema nito. Yan, yan po yung tunog niya mga sir. Yan, mamatay-matay pa. Yan, yung tunog ng makina. Yan, kapag ganyan tunog ng makina nyo mga sir, matik po yan ang problema niyan. Sa part ng makina, sigunyal o yung connecting rod. Dito mga sir, meron tayong nabibiling connecting rod, connecting rod kit lang. Pero nakadepende pa rin sa inyo yun kung gusto niyo yun ang ilagay ninyo. Kasi iba pa rin pagka original yung ilalagay natin. Ngayon, at uh, para makatipid si sir, bibigyan natin uli siya ng uh, or uh, bigyan natin siya ng uh, sigunyal. Hindi pala uli kasi ngayon lang ito magpapagawa. Napanood niyo yung uh, mga videos natin na puro Honda yung ginagawa natin. Kaya nadala niya dito. At uh, lakay din to. Okay, start natin uli isang beses. Yung kilometer niya, yan, di pa maganda yung andar ng motor. Kapag ka mababa yung motor ng uh, mababa yung minor ng motor niyo mga sir, mas maganda mag self adjust na lang kayo. Ito lang naman yung i-adjust nyo. Ito. Kahit pihitin yung pakaliwa, paluwag, kasi dyan lagi uh, nadadali yung ating sigunyal kapag mababa yung minor. Saka yung uh, kababayaan din sa pag-change oil or pagpalit ng langis. Yan yung mga number one na dapat laging updated tayo sa ano, sa motor natin. Mapapagastos talaga kayo pagka medyo uh, hindi natin naasikaso yung langis, hindi tayo up to date na magpapalit. Iyan po yung nagiging sakit. At sabay lang pa ng mababa yung minor, connecting rod lagi tatamaan. At uh, kilometer niya, ayan, yan, one hundred thirty-two thousand one hundred ninety-five yung uh, kilometer niya. Medyo gamit na gamit na rin. Okay, hindi natin paiinitin yung makina kasi <clears throat> pag-ihiwalay natin yung makina. Mamaya papakita ko sa inyo yung papalitan natin. Pero para makatipid si sir, bigyan na lang natin siya ng ano, ng sigunyal. At uh, meron akong isang uh, spare na sigunyal. Ang problema lang yung side bearing, hindi yung mismong sigunyal kasi okay pa yung uh, kuha nito sigunyal, hindi naman siya maalog kapag inaalog natin dun sa may part doon sa may ano, sa may uh, pulley.
Yan, oh. Uh, gamit na natin yung ano, Calandius oil. Yan, ito yung uh, ibibigay natin. Yan, ito yung ibibigay natin. Na ang uh, problema lang nito mga sir, yung sa part ng uh, bearing lang. At yung connecting rod nito mga sir, okay pa. Ito yung ibibigay natin dyan. Or ito yung igagamitin natin. Kukunin lang natin yung uh, sigunyal nito or yung connecting rod nito mga sir, ililipat natin dyan. Ayan, ikakat ko na yung video mga sir. Hindi ko na ipapakita yung paano paghiwalayin. Doon na lang tayo mismo sa part ng makina. Basta kapag kaganito, nagpapahiwalay kayo ng uh, makina sa chassis, mas mainam na dalawa kayo. O tatlo, or patulong na lang kayo kung meron kayong mga ano, kamag-anak na pwedeng tumulong sa inyo. Tapos kapag ka, ano, i- uh, i-double check nyo mabuti yung ano, yung mga sensor, dapat matanggal nyo lahat bago nyo paghiwalayin. At uh, yung mga maliliit na pisa, yun i-segregate nyo na lang para kapag nagbalik kayo, saktong-sakto yung ano, yung tornilyo or tama yung paglalagyan natin ng tornilyo. Yan, dapat hindi makapagpalit-palit. At uh, meron din tayong isasabay. Yan. Paghihiwalayin din natin yan. Problema din yan mga sir, mausok yung kanyang ano, makina or yung tambutso. Mapapansin nyo yung tambutso, langis na yun sa dulo. Dahil ano, sobrang usok na. Paghiwalay muna natin to para mapuntirya na natin yung pinaka problema na ito. Okay, ito na mga sir, paghiwalay na natin yung ano, Honda Click, yung makina, pati yung Honda Beat din mga sir, paghiwalay din natin yan kasi mahirap dukutin. Totally, top overhaul lang yung kay, ano, kay Click, ay kay Beat. Kaso mahirap natin dukutin, kaya paghiwalay na lang natin dahil uh, marami naman tayong mga tutulong. At uh, ito na yung makina ni ano, ni Click. At uh, tatanggalin na natin. Kaya mapapansin nyo, maitim yung kanyang uh, head. Isa na rin yan, na sinyalis na yan na ano, na napabayaan na rin sa, ano, sa pag-change oil. Yung mga part na maliliit, uh, i-segregate nyo yan.
Atake na daw siya ng high blood.
Ayan. Kaya mga sila, pagka nagka kakalas ka ng makina, pinakamainam na i-segregate nyo yung pisa niya.
Kumakain ng seafood.
Hmm.
Oo. Ano siya? Tanggalin ko to.
Basang-basa yung piston ah.
Isim.
Yung mga sila, basang-basa yung piston niya.
Yan. Tapos tanggalin mo yung block. Ano mo na, ano mo na. Mata, madali na. Yan. Hmm. Tama yung block. Ikaw, may gasgas na rin. Palitin. Yan, huwag mo na tanggalin yan. At uh, sulod mo na yun. Tanggalin mo nyo rin yan. Yan, tatanggalin yan. Tapos tanggalin mo yung dyan sa gilid, yung cover para matanggal natin yung timing chain. At matanggal din natin tong uh, tensioner guide. Doon sa part dito sa may paggilid mga sir, mayroong spring dyan na maliit. Dapat na sinasegregate ninyo.
Hmm, sabi ko gusto mo na.
Yan, si Awit ang gumagawa at si Awat.
Awat.
Si Mang Jantet. Yan. Tapos susunod natin tatanggalin yung uh, swing arm. Tapos yung pin dun sa center stand natin. At uh, may washer din dyan. Pati yung ano ah, yung reserve tatanggalin din yan. Isang tornilyo lang naman yung nakalagay dyan. Ayan mga sir, tatanggalin natin yung ano, yung crankcase dito. Yan, tapos lagyan nyo lang sa alok ha, habang tinatanggal nyo yung mga tornilyo. Lagay nyo to sa ilalim. Yan. Tapos tanggalin nyo yung uh, G's. Lahat yan ha. At uh, kapag ka nagtatanggal kayo ng ganyan, bawat tornilyo, kabisaduhin nyo na. Ayan.
Ay ang pangalan, Ampon, Umpon.
Ipaikot mo pag nagtatanggal ka, hanggang doon, meron doon, hanggang dito, meron yan dyan. Dito, dito. Hanggang dito. Ay, wala ka palang kontel.
Hindi na yan.
Yan, doon si kontel, abala. Yan, yung isang click din na yan mga sir ha. Uh, tinap overhaul din natin yan. Kasama yan, yan, yan. Kasama yan.
Hindi na tatanggal. Hmm, ito pa dito.
Yan, para paghiwalay na natin.
Yan.
Tapos, uh, gamit kayo ng rubber mallet. Yan yung uh, pukpukan nyo dito. Yan. Sobrang uh, lapot or itim na nung langis niya. Parang ano na, pusit. Yan, hayaan nyo lang muna, tumulo yung langis. Hayaan nyo lang muna.
Tumalki, malki.
Iayos nyo, tumatapon sa kabila.
Hawakan mo.
Okay, alalay lang.
Alalay, dahan-dahan bigla.
Yan. Kapag ka hindi sumama yung sigunyal niya mga sir, goods yung kanyang uh, sigunyal or masikip pa yung uh, sigunyal doon sa lagayan ng bearing. Ayan. Sige, alalay mo na. Yan, yan, yan. Yan.
Ibig sabihin,
Yan. Matatagalan lang tayo dito mga sir maglinis. Dahil sobrang ano, uh, dumi ng makina. Hmm. Saglit mo na yan. Yan. Kailangan natin sinsilan doon mga sir, ha? Pero ilagay niyo yung nut para hindi masira yung pine o yung thread.
nalakasan mo, sabi ko dahan-dahan yan.
Yan. Yan mga sir, ha? Pati, pati, pati. Yan. Okay pa itong ano niya. Kaso nga lang, problema lang talaga dito. Ay, uh, sigunyal mga sir, ay yung connecting rod. Tapos pupukpukin mo rito, si babaw. Kamay, hindi ganyan. Yan. Ay, nagpapatunog na yun. Kahit ganito mo lang mga sir, eh, kuma ramdam mo naman sa kamay mo na mayroon ng play na. Kaya ito yung papamachine shop natin. Yan, pero yung, uh, yung bayag niya, yan pa rin gagamitin natin. Connecting rod lang yun talaga yung papalitan dito. Tapos, siyempre yung bearing, papalitan din natin yan. Okay, segregate nyo na. Para, kuhan, diretso machine shop na to. Yan, ligpit muna natin ito mga sir. At uh, lilinisan na natin yan. Sabay yun sa Honda Beat. Yan, ito mga sir, ito na yung uh, pinagawa natin sigunyal at uh, ito na yung uh, kanya. Yan, ito yung uh, sa akin. At uh, ito yung kanya, kinuha lang natin dyan yung connecting rod. At uh, ito.
Ano?
Siyempre may bearing eh. Hindi yung, yeah.
Ito nag-bearing ito.
Hmm, tutunog yung bearing. Kaya dapat iipitin mo yan dyan.
Hmm.
Okay, salpak na natin. Siyempre, gagamit tayo ng uh, butane at langis. Yan, hindi ko na ipapakita mga sir yung ano ah, yung uh, pagsasalpak niyan. Kasi marami na tayo naging videos dyan. At uh, ginamitan natin yan ng, ano, ng butane. Basta bago nyo yan, i-butane, lagyan nyo muna ng, ano, ng langis yung crankcase dito. Saka nyo siya i-butane dyan. Mga sa loob ng fifteen minutes na i-butane nyo, saka isalpak nyo siya. Huwag nyo akong sisinsilin. Yan, bago na rin yung side bearing niya mga sir. Okay, salpak muna natin ito.
<laughs> Nakaandar na yan. Ayan mga sir, nabalik na natin yung ano, yung uh, crankcase niya. Tapos uh, nilagyan natin, nilagyan natin ng ano, ng uh, sealant. Ginamit namin dyan, Beta Gray. Dapat walang laktaw. Yan mga sir, yan na yung bagong block niya. At uh, bagong piston. Ay, syempre kasama kayo dyan, no? Mayroon pa nga macho dyan, no? Ayan.
Kaya nga ayoko, kaya ayoko nga mag Shout out sa mga Oh.
Ayan, sila yung may-ari ng ano. <laughs> Oh, ayan. <laughs> Ayan.
Kaya ayoko nga mag-C R, baka i-vlog pa eh.
<laughs> Ayan, shout out sa inyo lahat.
Makita ko pa yung sarili ko nakaupo dun eh. Mapanood ko pa eh.
Okay, ito mga sir, nilagay na natin yung ano, yung uh, piston, piston ring block at uh, nilalagay niya katulong yung kanyang uh, cylinder head. At doon sa piston ring mga sir, dapat uh, isegregate nyo yung gap ng bawat ring. Dapat hindi siya magkatapat kasi baka mamaya pag napagtapat nyo siya, kahit bago yung ating uh, piston, uusok at uusok siya. Kaya dapat i-double check nyo mabuti mga sir. Okay, lagay mo natin. Tapos maya maya, pakita ko sa inyo yung top dead. Na parang ganito mga sir, yung top dead. Ayan, yung top dead niya mga sir, ito, tapat nyo dito. Hanggang papunta dito sa ilong.
Tapos siya sa kabila.
Okay. Ito mga sir, pag magta-top dead kayo, dito may guhit dito mga sir. Ayan. Ang guhit niya yan, tapat nyo dito.
Layo.
Ayan, pag nitapat nyo yan, guhit. Ayan, tapat nyo dito. Tapos, dito, tsaka dito. Yan, dapat pantay yan. Para pagka pinander natin, start siya agad. Okay, lagyan mo na yung water pump. Yan mga sir, tapos na natin yung makina. Sasalpak na natin sa chassis para mapaandar na natin. At uh, marinig natin kung uh, maingay pa rin ba o hindi yung kanyang ano, makina.
Ito na, finish, finish, finish product.
Okay lang yan. Okay, ito na mga sir. Balik na natin yung uh, uh, upuan. Ayan, medyo maingay yung background natin mga sir kasi gumagawa tayo ng extension.
Ayan, extension na, extension.
Yan, extension tayo para lumaki yung ating shop. Kaya medyo maingay mga sir. Okay, lagyan natin ng coolant, langis, upuan. Na-reset na rin natin. Okay, yan mga sir. Bali, tinanggal mo natin yung upuan para marinig natin yung tunog niya. I-compare natin yung bago ba lang itong kinalas at yung ngayon. Ayan, wala na yung nagtatang-tang-tang-tang. Eh, matagal pa yung Pasko. Nagtatang-tang-tang na.
Tutulo naman yan. Tutulo naman yan.
Ayan, okay, balik na yung ano, timing na. May warranty to ah. three hours and uh, seven minutes.
Hindi pa nakakalaki sa bahay ah.
Ayan mga sir, nabalik na natin yung upuan niya. Basta ano sa mga sir ah, kapag bagong palit yung black piston, piston ring, kailangan i-break in nyo pa siya.
Oo.
At uh, after ng one thousand uh, kilometer, isiset natin dito sa panel niya.
Oo, medyo hindi ako Eh, ano, parang pagod na rin.
Pag na-reach na yung one thousand, change oil siya agad. Tapos ang uh, limit lang muna nito, mga sixty sixty lang muna.
Eh, sa EDSA ka, pwede ka umiga eh.
Pinaka-speed, pinaka-matulin niya.
Eh, walang ka walang dumadaan.
Iwasan natin kasi masikip pa yung kanyang piston piston ring sa yung block. Iwasan natin yung magasgasan ka agad.
Pero naka-edit talaga yun, naka-edit. Mabagal naman yung takbo niya.
Kaya break in niya muna to.
Kaso nga lang, yung pagkabangga niya sa akin, umandar kasi umilalim to sa labas.
Yan, at uh, ah, may mga nag-aantay pa. Lalo si Barkadis, ayun yung motor niya, ang pogi.
Puti pa ang sasakyan niya eh. Yung harap niya, puti.
Eh, break in mo muna to ah.
Yung braking mo na lang.
Ah, dapat takbo lang nito, twenty.
Baka bukas, baka, baka makarating ng
At least your volume, twenty.
baka three months bago makarating ng La Union yan. Pwede lang takbo mo.
Ha. <laughs>
Tapos yung warranty, tatlong oras lang.
Oo, warranty nito ha, three hours.
Napaka-traffic dyan.
Warranty nito, three hours lang. Okay, yeah, tahimik na mga sir.
Naipit ka na sa traffic, kung three hours.
Hindi na siya nagkakaroling. Kasi hindi na dito, nagkakaroling eh. Yan. Okay mga sir, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat.